Come to think of it.
Haliparot. In Mark Twain's word, there is a charm about the forbidden that makes it unspeakably desirable. May attractive seduction sa isipan natin para gawin ang bawal. Morning good. Come to think of it. Bakit masarap ang bawal? In the book Unforbidden Pleasures ni Adam Phillips, isang psychoanalyst and literary essayist, he talks about the joy of that which is not taboo. Sinasabi niyang may kasayahang napupulot sa mga bagay na nagva-violate or kumukontra sa mga social norms and beliefs ng society. When we were young, we are just curious sa mga bagay-bagay, lalo na sa mga pinagbabawal sa atin. Madalas, hindi natin sinusunod ang mga magulang natin kasi nag-e-explore tayo. Mula sa pagdrawing sa pader beside sa mga papel at coloring book, hindi pagtulog sa hapon kasi gusto natin maglaro, at pagsira ng mga laruan natin kasi trip lang. Madalas, napapagalitan tayo, napapalo, nasisigawan o napagsasabihan. Bata pa lang natututunan na natin sa bawat maling ginawa natin ay may katumbas na kaparusahan. Yung fun and excitement may katumbas na pain and punishment. These instincts carries well into adulthood. May certain pleasure sa bawat adrenaline rush na nafe-feel natin sa mga risky and dangerous situation. Yung mga kalokohan, kamunduhan, at pagkarebelde natin ang nagbibigay ng kulay sa ating buhay. Naaalala mo ba yung tunog na masarap sa tenga nung nakabasag ka ng plato? Takot ka kasi papagalitan ka na naman ni nanay. Pero may bumubulong sa tenga mo na ang sarap, di ba? Nung natuto ka mag-inom, nagbabasag ka na ng mga bote kasama ang tropa. Hindi ka pa nakontento. Pati paso ng halaman, binasag mo. Yung pang-tuition mo, inubos mo lang sa bisyo. Wala ka nang pasok, hihingi ka pa ng baon. Kamusta daw, sabi ni Kuya Oka. Yung nag-iihaw ng hotdog sa school natin. Kumuha ka na nga ng hotdog with rice nang hindi nagbabayad. Ikaw pa yung galit na nanghihingi ng sukli.
Swerte at nakapagtapos ka ng pag-aaral. Nakahanap ng magandang trabaho. Pero yung katrabaho mo, yung trinatrabaho mo. Pinagkatiwalaan ka ng amo mo, pero yung iba, yung trinabaho mo. Bawal ang office romance, pero sa bawat nililipatan mo, halos lahat nilandi mo. Marupok, manunurotot, haliparot, mga nakakatawang salita. Iilan lamang ito sa malawak na variety ng relational transgression. Normal lang bang sisihin si Eve dahil nagpatukso siya sa ahas? At si Adam naman ay nagpakasimp at sumunod kay Eve. Sila ba talaga ang mga OG ng karupukan? According to behavioral experts, the fascination na gawin ng mga pinagbabawal ay tinatawag na forbidden fruit effect. Yung mga bagay na hindi pwede at hindi para sa atin ay mas pinagnanasahan natin. Mula sa simpleng pagkain ng sobra hanggang sa pagkain ng pagkain ng iba. Mula sa simpleng curiosity, pag-explore at experience, hanggang sa pagrerebelde at pagnanasa sa iba. Gaano kakulay ang buhay mo, kaCantothinker? Ano ang mga forbidden pleasures mo? Kung asan ka man ngayon, asa ibabaw o ilalim, pawisan o giniginaw, lagi mong tatandaan ang golden rule. Do not do unto others what you do not want them to do to you. Maraming salamat sa pakikinig, kaCantothinker. Tatag at kalmahan mo lang. Padayon.
Stand clear of the closing doors, please.